Alam mo ba? Kapag usapang birth control, karaniwang nababanggit ang pills at implants. At syempre, hindi mawawala ang isa sa pinakamatagal nang ginagamit para maiwasan ang hindi planadong pagbubuntis at mga sexually transmitted diseases o S T Ds ay ang kondom. Pero, alam nyo ba na hindi lang ito para sa mga lalaki? Oo, tama kayo ng dinig. Mayroon ding kondom na ginawa para sa mga kababaihan. At ngayong araw, ikalabing tatlo ng Pebrero, ipinagdiriwang natin ang World Condom Day. Isang araw bago ang Valentine's Day. Ito ay sinimulang itaguyod ng AIDS Healthcare Foundation o A H F upang itaguyod ang safe sex at kontra S T Ds. Dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng H I V AIDS at iba pang infectious disease, puspusan itong isinusulong ng mga health organization sa buong mundo. Pero saan at kailan nga ba nagsimula ang paggamit ng kondom? Noong unang panahon, ang mga tao ay gumagamit na ng iba't ibang materyales bilang pantakip sa masiselang bahagi ng katawan para maiwasan ang impeksyon at pagbubuntis. Sa China, may mga naitalang condoms na gawa sa silk paper na may oil coating. Sa Europe noong sixteen hundreds, ginamit naman ang intestine ng kambing bilang proteksyon. At sa Japan, may mga naitalang condoms na gawa sa shell ng pagong. Pero nitong eighteen hundreds, naimbento ang mga rubber condoms. Pero sobrang kapal nito at hindi komportable. At pagsapit ng nineteen twenties, lumabas ang mga malalambot na latex condoms na hanggang ngayon ay pinakakaraniwang ginagamit sa buong mundo. At ngayon nga, hindi na lang panglalaki ang mga kondom. Mayroon na rin kasing female condom o tinatawag na internal condom. Ginawa ito upang bigyan ng mas maraming opsyon ang mga kababaihan sa kanilang reproductive health choices. Ayon sa World Health Organization, ang paggamit ng condom ay ninety-eight percent effective kung ginagamit ng tama. Maliban sa birth control, napatunayan din na ito ay nagpapababa ng tsansa ng H I V AIDS, gonorrhea at syphilis. Kaya tandaan natin na hindi lang ito isang instrumento para sa safe sex. Ito ay isang mahalagang bahagi ng public health at family planning. Ngayon, alam mo na!